Ano kay James? Ito yung butas ng ano? Lalim siguro.
Hindi naman ikaw yung binibidyohan ko eh.
Ay, nanay.
Gugulatin ko sana si Kuya James eh.
Tingin naman kayo sa camera. Mga pogi.
Dadalo na pala tayo mamaya, no? Ay, ina mo. Excited na ako masyado.
Saan?
Mamaya, tupad.
Namumula mukha mo.
Kakakain na lang.
Kapag kumain ka pala, namumula ka, no? Sasabog.
Iinom yata.
Tignan mo aso, kuya.
Iinom yata yung ano. Video tayo. Wala, ang cute.
Hala, ang cute! Hala, ang cute! Ay.
<laughs>
Hello.
Woo! Ay, kala ko yung aso. <laughs> Si Jungkook Narp.
Hi guys, welcome to my vlog. Ay, mali.
It, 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 ano, itutour ko kayo sa aking house.
Hi guys, welcome.
Meron akong rabbit.
<laughs>
Meron akong panabong na manok.
Hawakan mo muna yung rabbit yan. Hawakan mo.
Ah. Meron akong aso.
Ha?
Ay.
Pusa. Ay, sorry. Pusa.
Jerome, kunin mo.
Ayun yung isa kong aso.
Hey, James.
Yung kulay itim.
Kuya James, tignan mo yung itlog niya.
Saan? May itlog ba? Ang laki pala ng itlog, no? <laughs> Ayun, oh. Oh, yun guys, ah. Rabbit. Lala.
Ay, gusto niya ng tubig. Ito, saan?
Painumin mo ng tubig. Jerome.
Agaw, agawan nila si Jerome eh. Dumating na si Jerome, amoy.
Ay, lapit mo kasi. Lalayo mo. Para mabigyan ko siya ng tubig. Wala pa rin siya eh.
Ang tangang si Kuya James, oh.
Ah, tingnan mo naman.
Ayun na. Ilan ba sa'yo, pre? Kalapati mo yun, Rema.
Di mo man lang tinulungan si Shane, wala kang good manners and right conduct.